Tadang! Ayan. Dito naman kami sa isang mall. Katabi lang din ng mall ng pinuntahan namin. Ito ay ang Carrefour. Carrefour Mall. Ayan o, sa Al, ano yan, Haram. Tawid. First time ko makapasok dito kasi nung pumunta kami dito, sarado na. Madaling araw na kasi yun. Kaya ngayon, dahil maaga pa, makakapasok na ako. Tadang! Ayan na ang loob. Ayan, eto ang Carrefour. Oh, wow, ang ganda ng taas. Ang market na siya kagad. Kumbaga parang ano lang siya, no? Supermarket. Oo, eto lang pala. Pero nandun sa taas yung iba't ibang mga ano,
Parang hindi pa
business. Sa baba niya, supermarket. Ito yung sabi mo na barbershop. Ay, ito yan. Ay, sa taas pa. Ito mga nakasarado pa eh, oh. Mga bubuksan yan. Oo, kaya lang hindi ganun kaanong tao yata dito, no? Oo. Okay, wait. Tadang! Ayan, papasok kami dito sa market na to. Kasi ang daming sales, guy, oh. Ang daming sale. I don't know, merong five point seven five. Yun, oh, tinan mo. Dun, oh, five point seven kamsa. Parang kamsa kamsa. <laughs> Ayun, oh. Oh, kita mo? May kamsa, oo.
Five point? Ay, oo.
Diba? Puntahan muna natin <laughs> yun. Unahin natin yung pinakamura. Ayan, oh. So, rice cooker, one thirty-five, ninety-nine na lang.
Ganda.
fifty, sixty siya dati. Oh, lahat eh. Sale, oh. Lahat naka-sales. Sale, sale. Dito tayo sa pa five muna.
Ah, ito mga maliliit na tasa. Mga Morayta na nga yan. Mga baso. Ito ang mga five point seven five. Dito yan sa Carrefour. Oo. Oh, five point seven five nga itong mga to. Hanger. Mm. Mga kagamitan, halos sa bahay. Ano ito? Mama.
Parang lemon. Squeeze.
Ay, oo nga.
Tapos dito mo kunin yung juice.
Sa lemon, no?
Oo.
Oo.
O kaya kung mura lang.
five point seven five lang.
Di ba pipindutin mo, sayang may natitira pa kasi dito.
Mm-mm. Oo. Hala, ang mura ng maleta.
Ito sila.
Maleta ba yan?
twenty S R. No, hindi.
Ay, hindi pala yan. Kala ko yung eighteen sa. Hindi siya. Ano lang pala yun, ads. four thirty-three, ang mahal. four sixty-nine.
Tapos ihahagis lang siya.
three sixty-nine.
Ba't ang mahal niya?
<laughs> Oo, yung mga inahagis. Siguro mga branded na ano eh, oh. Carlton. Pangalan.
Ito maganda oh.
Wow. Pang ano yan, shooting, director, sa mga artist, outing.
Pag mag-outing. Mapahapon.
Ito yung mga five point seven five. Ayan, dito na tayo sa pataas. nineteen, dating sixty-nine. twenty-five, thirty-nine. twenty-five na lang to. one twenty-nine na lang. Hmm? Alin?
Sasampa ka dito.
Oo. Ito umura, Zonrox, oh. five point seven five lang, no? Ang isa. Puta sa bahay, bibili nga. Bibili ako nito. Bibili ako, oo.
Sabon.
Na sabon, oo, twenty-two, ano lang siya, oh.
Uy, three Dalawang piraso.
ninety-five, dating thirty-four.
Two, anong kilo?
Ah, two in one, three. three kilo. Ba? Ayun, baila na.
Meron pa.
Meron ka pa? Ito, kailangan ko sa bahay. Zonrox. Yung mga downy, oh. Mga fabric conditioner.
Kailangan ko.
Ah, five point seven five din. Hmm, saan tayo?
Parang ano sa
Tingnan pa natin mga promo.
Ano pa ba?
Ayan, oh. May Adidas palang pabango.
Velvet.
Oo. Ayan, oh. Mga pabango.
Alam mo sa bench, tinatanggal nila to.
Ayan. Ah, oo.
Buti pa rito may malayan-malayan.
Mm. Para hindi maipindot agad. Masakit kasi yun eh.
Ano
Pag wala yun.
Ayaw nila lumabas, ano?
Mm.
Ito, kailangan mo? Ito, kailangan ko to.
<chuckles> Oh, ito kailangan mo yan. Di ba may tagos ka? <laughs> Charot. So, payola na. Shadang! Dito na kami paakyat sa second floor ng Carrefour.
Puro punta ako sa kanya. Kaya kilala niya na ako eh.
Kaya nga nakilala ka na tuloy.
Kilala niya na ako. Pati yung mga ano, gwardiya kilala.
Oo.
Kasi nagpa-follow up ako. Ito nga yung yun ata.
Ayan.
Meron daw isang tao.
Ang daming ano pa, no? Bakante.
Sabi niya sa akin, pag may problema ako, tawagin niyo. Sabi niya, mabait sa akin.
Sabi niya.
Pag may problema kayo, syempre yung barbero, minsan may mga customer buraot, tawagan.
Ang bait nga, no? Oo. Oo.
At least, hindi ano siya, kaysa sa lang problema.
Mm. Lakad na. Ayan, dito na kami sa taas. Napakaluwag, ano?
Bumili ng maleta si Lula, ganda.
Napakaluwag dito. Oh.
Mura lang, bumili si Lulu.
Oh, mga mura nga dyan.
fifty-nine yata bigay.
Diyan siya nakabili.
Gusto mo tingin tayo?
fifty-nine S A R lang na maleta.
Yeah, tingin tayo.
Hala.
Punta ko dito.
Ang mura nga. Doon. Sa mga damit din.
Ito
Ayan, oh.
Pati napasok eh.
Ayan. Oo nga, oh. Da.
Diretso na ako sa
Ang ba? Oh, ito, mga kajaketan to. Oh, ito mga long sleeve. Ayan. Naalala ko yung nag-haraj tayo. May ganyan ka, di ba? Yung ganito, may balahibo. Magkano maganda, oh. Magka, magkano? forty lang. Tingnan mo, brand new pa. Kasi sa haraj, second hand na. Pero doon, pag masipag ka magpili-pili, talagang maraming magaganda. Ito pa yung isang klase, oh. Ganda nga, oh, ang kapal. Daming jacket. Makakapal. Ayan. Ganda to. Mm, hoodie eh, oh. Parang pangmalamigan. Magkano din? forty? Kakapal. Ang ganda ng mga jacket. forty-two? Walang nakalagay eh. forty-five to. Kapal, no? Oh, dahil nga taglamig, more on jacket talaga dito. Ang daming jacket. Halos jacket talaga. Puro ganun, ano? Puro jacket. Puro tag, puro mga pang winter talaga. Ito, oh, may mga t-shirt. Magkano yan? twenty-five, twenty. Ito, oh. Ayan pa, oh. Mamang. Ayan, maganda. White, oo. Makapal.
thirty-four. Pang
Ito rin, oh. Polo. thirty-five yan? Ayan, haggard na kami sa kakarampa. Ayan. Thank you for watching, guys. Ingat po lahat. Please don't forget to click my subscriber button and, uh, follow. Thank you very much. Bye-bye. Ingat po lahat. Bye.